Hello po. Magandang araw po sa inyong lahat yan. Kumusta po kayo? Ito po, Romeo Pantino Channel. Ang ibabahagi ko po ngayon ay ito pong aking tanim na grapes, yung pamumunga po. Ito na po ang nangyari sa tanim natin na grapes after 55 days. Medyo na nabubuo-buo na po yung mga bunga, saka maraming bunga talaga siya at kulay green pa siya. Buti na lang ngayon sa panahon na to, sa February, ay wala po tayong mga na-encounter na mga peste. Yung mga uod na maliliit na kumakain ng dahon, pati yung mga bunga maapektuhan. Wala naman po itong panahon na to. Kaya medyo maganda yung binunga niya, maganda ng inano ng dahon. Kaya malusog na malusog po yung ating tanim na grapes. At ayan po, ipapakita po sa inyo lahat ang yung changes ng mula noong bulaklak lang siya hanggang sa magiging tunay na prutas. Kaso lang po, ito ngayon hindi pa siya hinog. Tara po, umpisahan na po natin.
Ayan po, dito naman sa bandang sa dulo ng pinaka-vines na part ng grapes natin ay kumpul-kumpul pa siya, halos dikit-dikit yung mga bunga niya. Kaso lang mapapansin mo rin na medyo magkakaiba siya ng size. Meron pang naiiwan na medyo maliliit, tsaka may yung mga full blown na talaga na ano, na mga bunga ng grapes, malalaki, mabutil. Ayan. <clears throat> Tapos sa bandang kalagitnaan naman to, sa isang vines niya, pakunti-kunti yung bunga. Ayan, pa isa-isang grupo. Ayan po. At banda rito sa may ano, unahan, ayan, nagkakaroon siya ng mga dikit-dikit na pagkakumpul. Ang kagandahan lang nito po, lagi siyang maaarawan. Tapos bawas-bawas po natin yung kontrolado natin yung mga ano ng dahon. Kaya lagi siyang naano ng hangin, nakakalusot yung hangin at saka naaarawan. Eh, ang sabi kasi noon po na may naano ako sa YouTube na Pag lagi daw pong naarawan yung pinakabutil ng grapes ay maradagdagan daw po yung tamis ng bawat grapes, yung butil niya. Ayan, dito naman banda sa ano po, yung sa bandang dulo o yung sa ano unahan ay medyo pakunti-kunti na lang yung ano, yung pinakagrupo ng mga grapes, yung bunga. Ayan. At dito naman sa kabilang vines, itong YY na to, ayan, ay ayan, magsisimula na naman po yung ano, yung pinaka dikit-dikit na mga kumpol ng bungang grapes. Ayan, medyo maganda nga siyang tingnan eh. Ayan. Lalo na po siguro kung magiging ano na to, magkukulay pula. Eh, lalong gaganda yung tanim natin na grapes. Magandang tingnan kasi nga green yung dahon tapos magkakaroon ng pula yung mga bunga. Ayun, may blending. Gandang panoorin nun mga guys. Kaso lang pagka ganong mga may hinog na, medyo kailangan nating mag-isip-isip kung paano natin bawalan yung mga ibon at saka yung mga paniki sa gabi. Kasi pagkahinog talaga at saka manamis-namis yung mga bunga ay talagang pupuntahan nila at siyempre bawas-bawasan <laughs> nila yung ating mga bunga. Ayan, dito sa may bandang gitna nitong YY na to, ayan, magkakumpul-kumpul na naman po siya. At saka marami-raming yung mga malalaki yung butil. Ayan. Madalang po mapapansin mo, madalang na lang yung mga maliliit, yung mga nahuhuling laki ng butil. Nahuhuli yung paglaki ng butil, ayan. Ayan. Tapos dito naman sa isang naging wayway, ayan, medyo madalang, ayan, pero buo-buo rin po, buo-buo pa rin po yung kumpol ng ano, bunga ng grapes natin. Ayan, balik naman tayo dito. Ayan, buo-buo, ang dami, halos magkadikit-dikit po siya. Ayan, kagandang pagmasdan po. Ayan. Ayan, halos dikit-dikit. Maganda yung ano, yung pinaka mga bunga ng vines ito sa grape natin. Ayan. Dito naman yung sa ano, kabila, ayan, maganda, medyo mahaba-haba. Kumpul-kumpul pa rin po. Ayan, medyo maganda-ganda ang sinag ng araw ngayon. Kaya medyo makikita natin yung maganda ang kulay ng ating pagbidyo.
Ayan. Ayan po, oh. Medyo dito tayo sa malayo, tapos iano natin para makita natin yung kumpul-kumpul. Magandang tingnan yung view. Ayan. Marami-rami nga talaga mga guys yung binunga ngayon ng ating tanim na grapes. Ayan. Medyo hitik siya ngayon mga guys. Maganda pala talaga pagka halimbawang nagtanim ka, ita-timing mo sa January at saka sa February pala. Yung mga peste, hindi ganong ano, siguro sa lamig at saka sa mahangin ngayon, kaya siguro hindi dadapuan. Tapos yung ano mga guys, yan. Sana lagi niyong panoorin yung aking channel mga guys. At saka yung mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na lang po. At para pagka sa mga susunod na video na aking gagawin, lalo na nitong grapes na to, pagka nagawa ako ulit ng ano, ng video na to, pagka doon na sa pagka yung bunga na to ay magiging pupula na siya. Ayan. Eh, siyempre maganda rin panoorin ho yun pagka ganun ang kulay. Tapos, titikman natin kung gaano siya katamis, gaano siya ka juicy sa pagkabunga niya ngayong year na to at saka ngayong inabot na February na buwan. Ayan mga guys, hanggang dito na lang po ako at saka iiwan ko na lang po itong video na to na may kasamang music. Enjoy the view mga guys. Maraming salamat.